Buhay at Musika Channel.
Ang mga bulong ng puno. Magandang araw. Ako po si Eliza. Nais ko sanang ibahagi sa inyo ang isang kakaibang karanasan na naganap sa akin sa isang lugar na kilalang kilala sa aming bayan, ang Sampaloc Grove. Marahil ay narinig niyo na ang tungkol dito, at sana ay magustuhan ninyo ang aking kwento. Isang gabi, naramdaman ko ang matinding pagnanasa na tuklasin ang Sampaloc. Ang mga kwentong narinig ko mula sa mga tao sa bayan ay nagsasabing ang mga puno roon ay may kakayahang bumulong ng mga lihim sa sino mang magtatagal sa lugar. Kahit na nag-aalala ako, hindi ko mapigilang maging curious. Kaya naman, nagpasya akong pumasok sa grove, dala ang flashlight ko at isang notebook upang itala ang aking mga natuklasan. Nang pumasok ako sa grove, agad kong naramdaman ang pagbabago sa atmosfera. Ang hangin ay tila nagiging mas mabigat, parang may mga mata na nakamasid sa akin mula sa mga puno. Ang mga dahon ay umuugong, tila may sinasabi. Pero wala akong maintindihan. Ang mga ugat at sanga ng mga puno ay naglalaban-laban sa liwanag ng aking flashlight. Lumilitaw na parang mga anino sa dilim. Habang naglalakad ako, tiningnan ko ang paligid. Ang mga puno ay napakataas at tila may mga lihim na nakatago sa kanilang mga sanga. Ang kanilang mga dahon ay kumikislap sa liwanag ng buwan at ang hangin ay may dala na malamig na amoy ng lupa at damo. Anong mga kwento ang itinatago ng mga puno? Tanong ko sa aking sarili habang tinitingnan ang mga ugat na lumalabas sa lupa. Tila may mga nakatago at masalimuot na alaala.
Habang patuloy ako sa paglalakad, narinig ko ang mga bulong. Manatili. Parang sinasabi ng mga puno, manatili at makinig. Ang mga ito ay nagiging isang nakakaakit na himig na nag-uudyok sa akin na mas lalo pang lumapit sa gitna ng grove. Maya-maya, may isang kislap ng galaw na nahuli ang aking mata. Sa dim ng liwanag, nakita ko ang isang figure, isang babae, maputla at payat, nakatayo sa gitna ng mga puno. Ang kanyang mahahabang buhok ay magulo at ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan at takot. Nanlaki ang aking mga mata at nag-alinlangan ako kung ano ang dapat kong gawin. Who are you? Tanong ko. Ang boses ko ay nanginginig sa takot. Bakit ka nandito? Tulungan mo ako, sagot niya. Ang kanyang tinig ay parang isang malamig na hangin na pumasok sa aking kaluluwa. Hindi nila ako pinapayagang umalis. Anong nangyari sa'yo? Nagtanong ako, humakbang ng kaunti palapit. Ang aking puso ay kumakabog sa takot. Bakit ka nandito? Hindi ko alam, sagot niya. Ang kanyang boses ay umuukit sa hangin. Mula nang pumasok ako rito, hindi ko na kayang makaalis. Nakakulong ako sa mga bulong ng mga puno. Sila ang nagtatago sa akin. Naramdaman kong parang may puwersang humahatak sa akin papalapit sa kanya. Kailangan mong makaalis. Ano ang maaari kong gawin para makatulong? Nagtanong ako. Tila nag-aalangan. Sino ang mga puno na ito? Makinig ka sa kanila, Eliza. Sila ang may alam sa iyong pangalan. Sila ang nagdesisyon kung sino ang mananatili at sino ang aalis. Sabi niya, ang kanyang mukha ay nagsimulang magbago. Mula sa takot tungo sa isang malalim na pangungusap. Makinig ka at manatili.
Nagsimula akong umatras. Nanginginig ang aking mga kamay. Hindi ako maaaring manatili. Kailangan kong umalis. Sigaw ko. Ang boses ko ay puno ng takot. Bakit ganito ang pakiramdam ko? Hindi ka makakatakas sa lihim ng sampalok, sabi niya. Ang kanyang tinig ay nagiging mas mabigat, puno ng pagdududa. Tandaan mo, Eliza, ang mga puno ay nagbabantay sa mga kaluluwa. Mabilis na bumalik ang aking isip sa mga kwento ng mga nawawalang kaluluwa sa Grove. Hindi, kailangan kong umalis, sagot ko sa sarili ko. Ang takot ay kumakapit sa aking puso. May dapat akong gawin. Maya-maya, naisip ko ang mga dasal ng aking lola, ang mga salitang bumubulong sa akin sa mga pagkakataong ako'y takot. Kailangan kong lumayo dito, bulong ko, at nagsimula akong magdasal sa isip. Sana ay mapatawad ako ng mga puno. Mula sa dilim, nakaramdam ako ng isang malaking puwersa at ang mga bulong ay biglang huminto. Mangyaring huwag mo akong iwan, pakiusap ng babae. Ang kanyang boses ay puno ng lungkot. Hindi ko kayang mag-isa. I'm sorry, sagot ko. Ang mga luha ay malapit ng tumulo. Kailangan mong makahanap ng kapayapaan. Hindi ko kayang manatili rito at wala akong alam tungkol sa mga puno. Sa isang iglap, ang kanyang mukha ay lumipat mula sa takot patungo sa pag-asa. Tandaan mo ako, bulong niya, habang unti-unti siyang nawawala sa mga anino ng grove. Kailangan ko makaalis dito at ikaw din. Habang ang mga bulong ay humuhupa, nagbukas ang mga sanga, nagbigay daan sa akin pabalik sa daan. Walang pag-aalinlangan, tumakbo ako palabas ng grove. Ang aking puso ay bumubulusok. Ang tawanan ng babae ay unti-unting humuhupa at nang sa wakas ay lumabas na ako sa grove. Ang liwanag ng buwan ay bumuhos sa paligid. Naramdaman kong nagbabalik ang aking paghinga. Ngunit kahit lumabas ako, hindi ko makalimutan ang kanyang mga mata at ang mga bulong ng mga puno.
Minsan, kapag ang hangin ay humihip sa tamang paraan, naiisip ko ang mga kaluluwang naipit sa sampalok na naghihintay sa isang tao na alalahanin sila. Maraming salamat sa paglalaan ng oras upang basahin ang aking kwento. Naway patuloy kayong maging inspirasyon sa mga tao gaya ng ginawa ninyo sa akin. Nagmamahal, Eliza. Magandang araw sa iyo. Maraming salamat sa iyong liham at sa pagbabahagi ng iyong kahangahangang karanasan sa Sampaloc Grove. Nakakatuwang marinig mula sa mga taga-subaybay tulad mo na nagdadala ng mga kwento na puno ng damdamin at kahulugan. Ang iyong kwento ay tila isang makulay na pintura na naglalarawan ng mga takot at pag-asa. Habang binabasa ko ito, ramdam ko ang bawat pagdapo ng iyong takot sa malamig na hangin at ang pangungulila ng babaeng iyong nakatagpo. Ang pagkakaroon mo ng lakas ng loob na pumasok sa isang lugar na puno ng mga kwentong paranormal ay talagang kahanga-hanga. Naway, patuloy kang maging inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong mga kwento. Kung may iba ka pang nais ibahagi, huwag mag-atubiling magsulat muli. Interesado kami sa anumang karanasan na nais mong ipahayag. Maraming salamat uli sa iyong liham. Naway laging manatili ang iyong pagkamalikhain at katapangan sa pagtuklas ng mga kwento sa paligid mo. At para sa mga giliw kong tagapakinig, maaari po kayong magbahagi ng inyong kwento. Padala lang ang inyong liham sa F B page na Buhay at Musika Channel o sa email na musika seven six seven at gmail dot com. Laging tandaan na ang musika ay ang himig ng ating buhay. Ito po ang inyong host, si Kuya Charlie. Hanggang sa muli.